Hi! And welcome sa I Am Learning. Sa video na ito ay mabilis nating pag-aaralan ang tungkol sa pang-abay. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pang-abay? Ang pang-abay o adverbyo ay salita o mga salitang naglalarawan sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Kung bago ka sa channel na ito ay maaring na-miss mo ang mga videos na tungkol sa pandiwa at pang-uri. Maaari mo naman itong balikan o panoorin pagkatapos o bago ng video na ito na nasa description link sa ibaba. Ngayon, paano kaya nagagawang ilarawan ng pang-abay ang mga salitang pandiwa, pang-uri at pang-abay? Nagagawang ilarawan ng pang-abay ang mga pandiwa, pang-uri at pang-abay sa pamagitan o depende sa kung anong klase o uri ng pang-abay ang ginamit sa pangungusap. Mayroon tayong 9 na uri ng pang-abay at ang una nating pag-aaralan ay ang pang-abay na pamanahon. Ano nga ba ang pang-abay na pamanahon? Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad kung kailan naganap, ginaganap, o gaganapin ang isang pangyayari o kilos. Ngayon, may tatlong uri ng pang-abay na pamanahon. Una, may pananda. Ikalawa, walang pananda. At ikatlo, nagsasaad ng dalas. Ano-ano ang mga halimbawa na mga salita na nagpapakita ng tatlong uri ng pamanahon na pang-abay? Tara, tignan natin. Pang-abay na pamanahon na may pananda. Ang mga salitang nang, sa, noon, kung, kapag, hanggang, tuwing, buhat, mula, umpisa ay mga pananda na kadalasang sinusundan ng mga pang-abay na pamanahon. Ang mga salitang ito ay nakakatulong upang malaman natin kung nasaan ang mga pang-abay pamanahon sa pangungusap. Narito ang halimbawang pangungusap. Kailangan mo bang pumasok ng araw-araw? Ang salitang nang ay naghuhudyat o pananda na sinusundan ng pang-abay na araw-araw na nagsasaad ng kung kailan gaganapin ang kilos.
Dumako tayo sa ikalawang halimbawa. Basahin natin, sa Sabado na ang aking kaarawan. Ang salitang sa na pananda ay naguhudyat o bilang palatandaan na ang susunod na salita ay pang-abay. Ang mga salita o mga panandang ng sa, noon, kung, kapag, hanggang, tuwing, buhat, mula, umpisa ay kadalasang sinusundan ng pang-abay na pamanahon. Dumako naman tayo sa ikalawang uri ng pamanahon na walang pananda. Ito naman ang mga pang-abay na hindi na kinakailangan gamitan ng mga pananda. Halimbawa, ang salitang kahapon, kanina, ngayon, mamaya, bukas, sandali, at iba pa. Narito ang halimbawa ng pamanahon na walang pananda kapag ginamit sa pangungusap. Basahin natin, manonood kami bukas ng dulang Florante at Laura. Ang salitang bukas ay ang ating pang-abay na pamanahon. Ito ay hindi na ginagamitan ng pananda na katulad ng sa, ng, noon, at iba pa. Ang bukas na pang-abay ay nagsasaad o nagsasabi kung kailan gaganapin ang kilos na panonood. At ang salitang manonood ay isang pandiwa. Diyan na ipapakita ng pang-abay kung paano niya inilalarawan ang pandiwa. Narito ang ikalawang halimbawa. Basahin natin. Mamaya ay magtatanim ako ng halaman. Ang salitang mamaya ay ang ating pang-abay na pamanahon, pagkat ito ay nagsasaad ng kung kailan gagawin ang kilos na pagtatanim. Ang magtatanim na salita sa pangungusap ay pandiwa. Ibig sabihin, inilalarawan ng pang-abay na pamanahon na salitang mamaya ang kilos na magtatanim na siyang ating pandiwa. Dumako naman tayo sa ikatlong uri ng pamanahon na nagsasaad ng dalas. Ito ay ang mga salitang araw-araw, tuwing umaga, taon-taon, at iba pa. Halimbawa, basahin natin, tuwing Mayo ay nagdaraos kami sa aming pook ng Santa Cruzan. Ang salitang tuwing ay nagsasaad kung gaano kadalas ginagawa ang kilos na pagdaraos ng Santa Cruzan. Tuwing Mayo, ito ay nagsasabi kung kailan ginaganap o kung gaano kadalas ginaganap ang pagdaraos ng Santa Cruzan sa kanilang pook.
Narito ang ikalawang halimbawa. Basahin natin, taon-taon umuuwi si Kuya Loy mula Canada. Ang salitang taon-taon ay ang ating pang-abay na pamanahon sapagkat isinasaad nito kung kailan ginaganap ang kilos na pag-uwi ni Kuya Loy. Taon-taon na nagsasaad o tumutukoy sa kung gaano kadalas nangyayari ang kilos na siyang pag-uwi, at ang salitang umuuwi ay ang ating pandiwa. Sa pangungusap na ito ay pinapakita na naman ng pang-abay kung paano niya inilalarawan o isinasaad ang pandiwa. Ngayon ay alam mo na ba kung ano ang pang-abay at ang unang uri nito na pang-abay na pamanahon? Huwag ka sanang mawawala sa susunod na video dahil ituturo ko sa iyo ang pang-abay na panlunan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, maaari bang paki-like naman o kaya subscribe o kaya i-share mo na rin sa iba. Huwag kang mawawala sa susunod na video. Maraming salamat. Paalam!